Konnichiwa! Again, it's Mama Jacq Katayama, a Pinay mom living here in Japan. So, ayan, may pakis ang ating bebe boy. So, for today's video, ayan, bumili na rin sila Papa Nox ng KFC. Pupunta tayo dito sa pool dito sa Japan. Ipapakita ko sa inyo kung ano ba yung meron pool dito sa Japan, kung ano yung kanilang mga rules and regulations kapag magpo-pool ka dito sa Japan at kung pwede ba ang mga may tattoo na pumunta sa pool dito sa Japan. So, ayan, punta muna tayo dito sa may 7-Eleven. Kanina is pumunta tayo ng KFC, bumili tayo ng manok. And dito naman sa 7-Eleven is bibili tayo ng mga snacks, bread, yung mga ganun guys. And onigiri. Magbabaon na lang kami guys, or bibili na lang kami ng mga luto na or gawa na para mas hayahay ang buhay, charot. Mas okay sa amin yung ganito or mas convenient kasi nga is apat lang naman kami, dalawang adults and dalawang bata.
お 願 いし ます、一枚で。
So, ayan. So, ayan lang yung binayaran natin sa 7-Eleven. Nakasenyen lang tayo or 1,000 yen. So, ayan. Kasunod naman is fast forward. Nandito na tayo sa bilihan ng ticket dito sa may pool. Yung pool na to is siguro mga 5 to 10, mga siguro 10 to 15 minutes naman mula sa bahay namin. So, ayan siya. And yung ticket na binili natin is dalawang for adults and dalawang for bata. So, iba din na din yung ticket ni Aki-kun and ni Ayumi Chang Chang. So, ayan na, diyan na kami sa may pool. Ayan na yung binili natin din na salbabida for Aki-kun. Si Aki-kun naman is marunong na siyang lumangoy kasi natuturuan sa school. Pero bumili pa rin kami ng salbabida para may paglalaroan siya and pagkakaabalahan siya sa may pool habang naliligo. And ayan naman si Ayumi Chang, yung salbabida na binili naman namin kay Ayumi Chang ay ginamit pala kasi ito is kay Aki-kun na salbabida. Yung meron siyang lagayan ng paa, at the same time is may lubid or ano yun, tali para mahahawak-hawakan siya. So ayan, yung time na yan, kinausap si Papa Nox nung isang lifeguard, binigyan siya for free nung band or panali para sa kanyang salamin. Kasi dito sa mga pool dito sa Japan, bawal yung may mga hikaw, bawal yung may mga accessories pag naliligo. Kasi nga, syempre kapag nahulog siya, pwedeng makaabala, pwedeng makadumi sa tubig, or pwedeng mawala. So ayan yung mga paalala ng mga lifeguard or yung mga iba sa mga rules. And kung makikita ninyo, naka long sleeves din kami bukod sa mainit is may tattoo si Papa Nox.
Michang!
So damay-damayan na to.
Bakata!
Nag long sleeves na rin ako dahil bawal makita yung malaki niyang tattoo.
Kain ng mga bata.
So ayan na yung ating food and kumakain na tayo and bumalik uli kami sa may pool.
Naglalakad.
And makikita niyo sa Ayumi Chang, malakas yung loob niya na naglalaro-laro talaga siya ng mag-isa.
Nani?
Pero nasa likod syempre si Papa Nox and ako syempre nakabantay din.
Iya. Ay, ay, ay.
So ayan, mas enjoy na enjoy ang batang maliit na maligo-ligo. And ayan, umikot-ikot muna ako dito. Pakita ko sa inyo yung mga makikita sa pool. Meron silang locker, may bayad. And meron din sila ditong padulasan. Sa padulasan naman is may sinusunod na height.
Para pwede kang mag-slide doon sa mataas na padulasan. And ayan yung pinakababa. Sa part na to, dito naman yung mga pang-otona or pang-adult. Pang-otona siya kasi mas malalaki or mas mataas na yung kanyang level ng tubig or yung taas ng tubig. And sa part na to, nandiyan yung mga parang receptionist nila. Diyan ka din magpapahangin ng iyong mga dalang salbabida. At ito naman yung toilet or toilet. Sa left side naman is yung mini canteen nila. Pwede kang mamili dyan ng mga food, mga snacks-snacks lang naman yung mabibili dyan. Ice cream, potato fries, karaage, basta mga ano lang, madali ang kain. And ayan, pinadulas uli ni Papa Nok si Ayumi Chang Chang. Sa part na to, ito yung pang baby or pang kids.
Mi-chan!
Mas prefer namin dito kasi is, bukod sa mababaw siya, is mainit-init yung tubig. Kasi nga siguro kinoconsider nila na baby yung mga maliligo, at least hindi masyadong malalamigan. And ayan ang ating baby girl fashionista. Tapos na kaming maligo niya, nabihisan na namin uli sila para pauwi. And then pinapakita na ni Ayumi Chang Chang yung kanyang outfit.
Ami-chan, Ami-chan.
So ayan na, pauwi na tayo kasama aming bebe girl. So ayun lang naman yung mga rules dito sa pool dito sa Japan. Susunod ka lang naman para walang aberya and para hindi ka masisita.
Naku, parang nagpapabuhat si Ambo.
So ayan, nagpapabuhat na rin si Ayumi Chang Chang and naniningin din sila sa mga paligid. Dito din kasi kami naniningin ng mga insekto or dito din kami nagpa-park nila Aki-kun kapag ka may time. So, ayan siya guys, dun sa part ngayon kaya pinapakita ko. And ito naman yung parking nila. Ang maganda dito sa public pool na to is sa lugar talaga namin siya, kaya malapit lang.
Vlogger yarn.
At the same time, libre na rin yung parking fee and marami siyang available na slots.
Papa. Aki.
So, ayan naman si Aki-kun.
Iya.
May nakita siya or pinapakita siyang tamago ng alligator ba or ng lizard.
Bye-bye suru. Pakita mo. Show. What's that?
So, ayan, pakinggan nyo yung kanyang sinasabi.
Ego wa? What's that?
Ayan siya, si Aki-kun mahilig ngayon sa mga insekto.
Tokage wa nani?
Kamukha niya kasi ang insekto, charot.
Ego. Alligator? Is it alligator pa?
So, ayan siya, pakita siya ng kanyang nakitang insekto or tamago or itlog pala ng insekto.
Lizard. It's lizard egg.
So yan lamang po ang ating ganap for today.
<laughs>
Nag-enjoy ang mga bata at nag-enjoy din kami. And sana kayo din.
Egg.
Salamat sa panonood. Matane!